Yung itsura nun hampas lupa yun. Walang ipapakain sa'yo yun, anak.
Eh bakit, Mami? Si Lola ba? Siya ba pumili ng lalaki para sa'yo? Nang mamahalin mo?
Alam mo, iho, tatapatin na kita ha. Hindi kita gusto para sa anak ko. Hindi ko pinalaki yan para lang mapunta sa isang katulad mo. Tignan mo nga yung itsura mo, oh. Para kang bagong gising. Eh mukhang pabigat ka sa bahay niyo eh. Anong papalamon mo dyan sa anak ko? Sige nga.
Ma, huwag naman kayo ganyan kay Derek, oh. Makakakilala niyo lang po sa kanya eh. Bigyan niyo naman po siya ng pagkakataon na kilalanin. Tsaka mabait na tao po si Derek. Hindi naman po siya yung taong katulad po ng iba dyan. Good influence naman po siya sa akin eh.
Tumigil ka! Anong alam mo? Eh, ang bata-bata mo pa. Alam ko na lahat at alam ko kung ano yung mas makakabuti para sa'yo. Yung itsura niyan, sa tingin mo makakabuti ba yan? Tignan mo nga, mukhang walang mararating sa buhay yan eh.
It's fine. Alis na lang ako para hindi naman makadisrespect kay tita. Tita, naiintindihan ko po. Una na ako.
Pasensya ka na.
It's fine.
Tignan mo. Magsasasagot pa lang eh, ganyan na. Ngayon sabihin mo sa akin, Ayesha, kung mali ako. Tsaka ako ang nanay mo. Ako ang magdidesisyon kung sino ang para sa'yo. Wala kang mapapala dyan.
Mama naman eh.
Walang mama-mama! Ayesha, anak.
Ay, hi Mami.
Kamusta ka?
Okay lang naman po.
Alam mo, may nabalitaan ako ha. Top ka daw sa school nyo. At syempre, dahil dyan, meron akong regalo sa'yo.
Wow! Ang ganda naman nito, Mami.
O, diba? Syempre, masaya ako kasi ang galing-galing mo sa school.
So, Mami, good mood ka po ngayon?
Oo naman, anak. Sino bang hindi mag-good mood? Eh, tignan mo nga. Top 1 ka sa school nyo.
Ay, Mami, hindi niyo po talaga ba i-consider yung relationship ko with Derek?
Anak naman. Di ba sabi ko naman sa'yo? Ayoko sa lalaking yun. Yung itsura nun hampas lupa yun. Walang ipapakain sa'yo yun, anak. Tsaka for sure, isa yun sa sisira ng pag-aaral mo. Di ba sabi ko naman sa'yo, okay, sige, let's say magkakaroon ka ng boyfriend. Pero hindi yun. Hindi sa tulad ng lalaki na yun.
Diyos ko, anak. Ilang beses ba natin to kailangan pag-usapan? Diba? Sabi ko naman sa'yo eh. Ako ang nanay mo. Kaya kailangan ako ang pipili ng lalaki para sa'yo.
Eh, Mami, yung pag-aaral ko. Di ba alam mo namang hindi naman ako kagalingan sa math? Alam mo ba, Mami, si Derek yung nagturo sa akin kung paano yon. Siya din yung mga nagturo sa akin sa other subjects. Kaya nga ako nakapasok sa honors eh. Mami, i-reconsider niyo naman oh.
Pinagtatanggol mo pa eh, no? Ayesha, sa ayaw at sa gusto mo, ako ang nanay mo. Kaya ako ang mamimili ng lalaki para sa'yo. Naiintindihan mo?
Eh bakit, Mami? Si Lola ba? Siya ba pumili ng lalaki para sa'yo? Nang mamahalin mo?
O, di ba? Galing mo na rin mga twiran. Yan ba tinuturo sa'yo ng Derek na yon? Oo, tama ka. Hindi si lola mo yung namili para sa akin. Tignan mo. Anong nangyari ngayon? Eh di ba single mama ko? Nasaan yung tatay mo? Kung sana sinunod ko yung lola mo, eh di sana hindi ako mag-isa ngayon na nagpapalaki sa'yo.
Eh Mami, hindi naman porket po ganun yung nangyari sa inyo ni Daddy. Lahat po ng lalaki, ganun na din. Mami, iba po si Derek. Hindi po siya katulad niyo ni Daddy eh.
Alam mo anak, kung sakali man papayag ako na magkakaroon ka ng boyfriend, sisiguraduhin ko na mapapaganda yung buhay mo. Kasi tignan mo oh, mag-isa nga lang ako sa'yo eh na nagpapalaki. Tapos sa tingin mo hahayaan kita na mapunta sa lalaking walang kwenta? Tulad ng amo ko, may anak yon. Siyempre mayaman sila. Well, hindi ko naman sinasabi na kailangan mayaman. Ang sa akin lang, pag dumating yung araw na nawala ako, at least, maiiwanan kita na alam ko at sigurado ko na mapapabuti yung buhay mo. Naiintindihan mo? Kaya sa ayaw at sa gusto mo, Ayesha, hindi ako sang-ayon sa Derek na yun.
Sige na nga po, Mami. Pasensya na po. Salamat na lang po sa gift. May pasok po po ako bukas eh.
Oh, Miss Jeka, kala ko naka-uwi ka na.
Pauwi na rin talaga ako, boss. Napadaan lang ako kasi magpapasalamat sana ako. Eh, unexpected kasi yung promotion ko. Kaya thank you talaga, boss, ha.
Ako ba, you deserve it ah. Nagtrabaho mo yun ng maigi. So, dapat lang na ma-promote ka.
Salamat po.
Ah, wala yun, ano ka ba?
Ah, Dad!
Oy!
Ready na yung car sa baba.
Ay, tatapusin ko lang. Miss Jeka, I want you to meet my only son. Derek, si Miss Jeka yung kinukwento ko sa yung magaling na assistant ko. Yan, na-promote ko siya eh.
Hello po, ma'am.
Ano ka ba? Huwag mo na akong tawaging ma'am. Dapat nga, ano eh, ako yung magtawag sa'yo na sir kasi anak ka nung boss ko.
Is everything okay?
Yes, boss. Yeah, everything okay. Sir, nice to meet you po, Sir Derek.
Nice to meet you po. Dad, una na ako.
Oh, i-save ko lang to din, bababa na rin ako ah.
Hintayin na lang po kita, Dad.
Oh, doon sa car na lang. So, paano Miss Jeka? Congratulations ah. Keep it up.
Thank you, boss, ulit.
Sige, sige.
Una na din po ako.
Sige, salamat.
Mami, andito na po si Derek.
Derek, salamat sa pagpunta ha. Tsaka, pasensya ka na pala sa nangyari nung nakaraan linggo. Eh, mihingi sana ako ng sorry sa mga nabitawan kong salita sa'yo noon. Actually, ano eh, wala naman akong ibang intensyon. Siyempre, nag-iisa ko lang anak si Isha. Sana maunawaan mo din ako kung bakit naging ganun ako sa'yo noon. Gusto ko lang naman na mapabuti yung anak ko.
Tita, kung usapang nanay at anak naman, syempre naiintindihan ko naman. Di ko lang talaga maintindihan, tita, alam niyo. Yung parang nilait niyo ako sa hapagkainan. Parang di ko na nagustuhan yung mga binigay niyo salita sa akin.
Ano? Eh, hindi. Ano naman eh, wala talaga akong ibang intensyon noon. Kaya lang, syempre, Wala kasing father yan si Isha. Mag-isa lang ako na nagpapalaki sa kanya. Kaya ang hangad ko lang naman talaga, syempre yung mapunta siya sa mabuting tao. Tsaka isa pa, simula ngayon, hindi na ako magiging against sa inyong dalawa. Eh, nabanggit din naman sa akin ni Ayesha na marami siyang natututunan sa'yo. Maraming salamat ah. Sorry nga ulit sa nangyari sa atin nung nakaraan, sa mga masasakit na nabitawan kong salita sa'yo. Anak, pasensya ka na din ha. Eh, ang gusto ko lang naman kasi talaga mapabuti ka.
Okay lang po yun, Mami. Naiintindihan ko naman po.
Tita, apology accepted po. Pero kung sakasakali na magkakatuluyan kami ni Aisha at magkakaanak po kami, sana din niyo naman matutunan yung ganyang ugali na manghusga.
Ah, ganun ba? Sige.
I know that you're curious, I know that you're strong, but life can be furious and things can go wrong. You go, you go, we're better off tomorrow, but who